So yun, what's up mga guys? Welcome back to my channel, ameart T V. So ngayon mga guys, nandito kami sa dagat. Okay, so so mayroon mayroon kami ipapakita sa inyo mga guys.
Sa sa ta, Talisay Beach. Sa Talisay Beach. Dito kami sa Talisay Beach.
Ah, uh, okay. Mayroon mayroon akong ipapakita sa inyo mga guys na ano, na isang laro nung uh, mga nineties, mga uh, batang nineties or uh, mga eighties, di ba? So mayroong laro na hindi namin makakalimutan na laro. Itong ginagawa ni ano uh, ni Kuya, oh, yan oh. Oh, di ba? So tingnan natin mga guys kung anong gagawin dito sa uh, binubuo namin na ano na buhangin. Tingnan niyo kung paano natin gagawin to. Let's go. So yung unang gagawin natin ito mga guys ay kukuha tayo ng ano ng buhangin. At uh, ito, gagawin natin ng pabilog. Ayan oh. So pabilog yung gagawin natin. Okay? So sino man yung nakaka-relate diyan, naka nakaranas ng ganitong laro.
Ano yung ibitang?
Oh, di ba? So ito yung unang gagawin natin. Oh, di ba? Dito. So kukuha tayo ng ano, kukuha tayo ng buhangin. Yan oh, basa. Kailangan basa. Kailangan basa yung buhangin mga guys para ano, para titigas siya kasi gagawin natin dito. Isasabong natin kung sino yung unang ma, ano, mabasag, yun yung talo. Okay? Oh, yun oh. So dito yung gawin natin, oh. Oh.
No, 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 no.
So, kumayan guys. <laughs> Ayun oh. Oh, ito yung, ito yung ginagawa namin, oh. Yeah. Oh, di ba? Okay.
Simbolo.
<laughs> Oh, yan oh. Oh, tilan.
Patay, patay.
Oh.
Uy, artista na guys.
<laughs> Ay, ayun eh.
Lalo na guys.
He tried it.
Oh. Oh. So, may nagawa na tayo mga guys. Ito yung nagawa natin. Ayan oh. Titingnan natin ito ngayon mga guys kung anong sino yung mananalo.
Alright, guys, sira ulo guys, kira guys.
Mga legend.
Guys. Live yan.
Kailangan dito mga guys ay ingatan natin sa pag-ano, sa pagbuo kasi uh, maano lang siya, madali siyang mabasag. Kailangan natin ng pag-iingat para maging matigas siya at uh, panglaban natin ngayon. Tingnan natin. Oh. So,
Habang ginagawa namin ang parteng ito ay parang bumabalik talaga ang aming isip sa pagkabata. Dito ay kanya-kanya kaming diskarte kung paano namin patigasin ang aming pangbato.
may ito mga guys sa ano na to.
Nanay ba to gandiyo?
Uy, dako naman niya oh.
Oh.
Narinig ko pa na ng putot.
Uy,
Nanay putot gandiyo, bol.
Oh, so ganun ganun lang yan mga guys, oh.
Bol, nay putot.
Oh.
di lang imo.
Bol. Bol. Pa, nanay putot na kita.
Uy.
No.
Ah, pastilan.
Eh?
Eh?
Buka doy.
<laughs>
Uy, uy.
<laughs> Oh, lihat pa isa oh. Oh, alam niyo mga guys oh. Oh.
Guys, mo na guys.
Oh, grabe to. Oh.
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 Baway oh.
Grabe. Oh.
Oh, mo na na.
Oh. Oh, grabe to mga guys oh. Ha, kumusta imong manok da? Ah.
Wala kondisyon na guys, kondisyon na.
Tol, kumusta imong manok da? Kondisyon na?
Kondisyon na guys. Buka lang guys eh.
Oh. Humok pa?
Buka lang guys.
Oh.
Tari mga tari.
So, ito, ito yung arena namin mga guys, oh, ayan oh. Mm.
Nah, kita namin sa Facebook ron.
Oh, ito yung arena na ginagawa namin. Ayan oh. Panoorin nyo yan. Oh. Oh, di ba?
Guys, guys, guys. Guys, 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 palaban guys.
Mm.
Tari, tari, tari. Tayo na guys.
Oh.
Oh, just stay! Yes, stay. Yes, stay!
Just, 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 oh?
Stay!
Oh. Oh.
Sino?
Oh. So, ito, ito mga guys, ito yung ginagawa, ginagawa namin mga guys.
Bustar tam, bustar tam, bustar.
Hindi na ginagawa ito ng mga bata ngayon. Wala na, sil-, puro na cellphone, hindi na na, na ano yung mga ginagawa namin doon sa dati pa. Pero ngayon mga guys, ah, nire-recall namin itong mga ginagawa, ginagawa namin dati. Kaya ito mga guys, oh. Lisod man tag umuling atong kuan eh. <laughs> Sa kakamot. <laughs> Anak ko agam pare oy. Arang kansi magato ini. Oh, anak ko oy.
Bobosto na, bobosto.
Grabe oy, babos to na, arang akong gamada. <laughs> Piso pa man nga ho.
Oh, nilaw. Ay, nilaw, nilaw, nilaw. Nilaw, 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 nilaw.
<laughs>
Jota ka na bol.
Laki oh. Grabe laki kay pare oh.
Guys, tara guys.
Oh, laki.
Ini baru guys.
Oh. Oh, grabe laki oh.
Ano?
Ay, kadiyo na kuha.
Mm. Usa, usa, kondisyon na, kondisyon na.
Oh, na na.
Ano na? Pinakan na.
Eh, nilaw, nilaw, nilaw,
Pinaligid ha, pinaligid.
Oh.
nilaw, nilaw. Log, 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 log.
Eh, eh,
Kondisyon na kayo na maring, kondisyon kayo ng manok. Kasi gusto mo laban, na na, ready na to. Ready na, ready.
Ay, ay, ay.
Cinco mil ang parada, cinco mil. cinco mil lang, cinco mil.
Balik sa pagkabata, no?
usa ha.
Nasa eh, kuya? Asa kaya pa ihambon?
Pa, pakingon, pakingon. Uy, usa na, usa na. Ito.
Apa na ihambon?
Ano?
Di pambol pa rin, pambol.
Ihambon pa magkadiyo.
Kondisyonan ba ka? Kondisyonan kay wa may
Ah, gila, nangaliki man.
Laban na guys, bye. Laban dito, laban.
Ay, ayon eh.
Ay, ayun eh.
Laliki mo ka ma.
<laughs> Di na mo kamao, muhimo.
Do, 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 ano na ba?
Ya, kay lapo ko no, dahil nga.
Dul ba do?
At dito nga ay magsisimula na ang aming tournament. Kaya naman, pumaporma na ako dito at pinapakita ko na ang aking gilas sa aking ginawang pambato. Kaya ito na, magkakaalaman na kung
No.
Piling kayo.
Ya, ikaw mo, ikaw mo din. Da, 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 to, diri.
Eh, mga Aldred.
Ay, naman damay.
Red, pinay mo. Muna pinay mo, pinapatapang red.
Oh, wala wala. Ya.
Murag hilubad. <laughs>
Naghanag ko ha nila, Aldred.
Murag hilubad.
Ay, sa gani, wa pa gani. Ako ba ako video ba?
Ana, ana, ana ba?
Tangka na ko mo.
Ano sa lagi kay mo action ba kay kuan na ha ana. Unsa pa ni action la ayo na action na. Bay, barog sa, barog. Barog sa ba?
Abot ang kulirat.
Wa ka mo tatay na. Uy, uy. Ah, gapon.
Ah, bili.
Som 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 som.
Ah, abot, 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 abot. Pinal lang na.
Wah! Oh, daw ka doon.
Wala, isa ka kong kamot. Isa ba?
Isa ka mo.
Winner, champion mo ni taga Tubuno. Karen.
Ah, winner, winner.
Winner, oh, champion, winner.
Winner.
Palubong ni.
Pastilan.
Wala kalaban.
Winner.
Winner.
Oh, grabe. Eh. Siya ang nanalo mga mga guys, oh. Grabe, tigas ng gawa niya.
Wala, libas, tigas yan, matigas.
Ah, grabe. Wow! Gini, gini, asa, asa. Ah, nang bag na wala.
Unong.
Yeah! Uy, ayun na.
Ano ito yung pinamo?
So, yun yun mga guys, yun yung uh, mga laro namin nung uh, mga kabataan namin, mga nineties. So, nakita niyo na mga guys kung uh, sino yung mga nakarelate sa laro na yun. Paki-like and share. At paki-hit na rin yung notification bell para update kayo sa ating mga susunod na mga videos. Okay, bye-bye!